Wow. Marc Jacob.
I cannot see you.
Wow.
Baka masyado maano yung ilaw.
Tignan natin kung may pera. Wow!
Okay.
<laughs> May five dollars.
<laughs> Five dollars.
Ito naman kay Jason. Hindi na tinago.
Titikman ko, konti.
Mark Marc Jacobs din.
Casey. Ah, Marc Jacob din to.
Oo. Kaya Panorms. Merry Christmas sa Panorms.
Thank you.
Ito sa'yo, ma.
Thank you. Ano kaya to? Pwede ko na bang buksan?
He likes to open.
Perfume.
He likes to open the...
Perfume.
Oh, eternity.
Yeah.
Wow, I like it.
Teka lang.
I said it's like I
You like it?
Yan, regalo ni Elaine kay Papa Norm.
own it.
Put the battery, okay?
Grabe, oh. What is this, Ate Elaine?
What? Oh, another one.
Ang cute naman.
Sawa na ako sa'yo pabango, ma. Next, ano naman.
Give me, let me fix it.
Wow, ano to? Hindi ko alam kung ano to, ah.
Let me fix it.
Mukhang, ah, Swarovski.
Aha.
Wow, nice. Tingnan mo, may paribon-ribon pa, oh. Wow. Ang dami ko na kasing pabango, eh.
Oo.
Kaya sabi ko, wag niyo akong riregaluhan ng pabango kasi hindi naman ako nagpapabango. <laughs>
Kasi Papa Norms muna binili ko lang pabango.
Ay, wow, kulay pink pa, oh. Mukhang maganda to, ah. Mukhang kumukuti-kutitap to, ah.
Sakto lang. Sakto lang naman, ma.
Huh?
Ooh, Swarovski. Ooh.
I'll put it on the table. You like the excavator?
Tanggalin mo muna yung ano pa, ma.
Yes.
Lagyan plastic, you do that.
Wow! <laughs>
See?
Ooh.
The engine.
Oh, wow, nice. Ganda naman na ito.
Oh, and
This one dump truck.
Wow. Ito pa yung kasama ng gift ni Elaine. Ano naman to, Elaine?
Um, mini.
Mini. Hmm, ang bango. Hmm, bango. Oh, meron pa?
<laughs> Ay, nakalimutan ko yun. <laughs>
<laughs> Wow, ano to?
Buksan mo, ma.
Saint Lawrence? Y S L. Wow, Y S L na naman, oh. Nakalimutan mo to?
Oo.
O baka sa'yo to?
Hindi, wala. Di ako naggawa I S L.
Wow. Bongga naman, Y S L. Mamahalin to, ah.
Sakto lang. Hindi naman. Sakto lang.
Oh, wow. Y S L. Oh, ang ganda ng kulay niya.
Ayun, kulang kulay.
Ito yung favorite color ko.
Okay.
Ayan, ganda.
it smells like good.
Yay, Y S L.
Okay, sorry.
This
I know.
Tapos, ano pa?
is a blanket,
Kandila na lang yun.
Ay, kan
and
Give me that one. Let me
kandila.
it's got the blanket.
wash it.
This one is excavator.
Jo Malone candles, oh. Ang bango naman, parang perfume din.
The remote control.
Oo nga, i-perfume naman kasi talaga
We can do this
Ang bango.
sila, ma eh.
tomorrow. There's the batteries at the come
Ang bango, amoyin mo.
Wow.
Anyway,
and the doctor.
Mm, bango.
narapan.
Ito naman bigay ni Camille Ganda.
Camille Ganda. Ew.
Yeah. Ano kaya to? Tinatago-tago niya pa sa akin to eh.
This is soldier on.
Kulay green? Ano kaya to?
Oh,
Oh!
Skincare.
<laughs> Tamang-tama, wala na akong tagal ko naghahanap na ito.
Mama.
<laughs>
Andre, open.
That's your favorite skincare.
Yeah, ito yung favorite ko.
Let me see.
Hindi na ako nakakabili kasi ang mahal eh.
Broken?
<laughs> I got you
Oh.
Ayan.
Yeah, okay.
one.
Tomorrow.
<laughs>
Thank you, Camille.
Tomorrow, don't lose that one.
Yeah.
So, bumili na lang siya ng regalo niya sa sarili niya kasi hindi naman namin sila binibigyan ng regalo eh.
Oh.
Oh.
Mayayaman kasi yan eh, kaya hindi na kami nagbibigay ng regalo.
Yan. First.
Oh, what is that?
No party, party.
Hey!
Diyos ko, Lord.
Ito muna.
What is that? Oh, ang dami ah.
Kunwari na kami.
Wow, I like, I like it.
Patingin nga muna ng box.
I like.
Puno yan ah. Oh, wow. Ang dami yan ah.
Ta-da!
Ayan, ano yan?
Ito ay Chajang!
Ano yan? Um, Swarovski.
Swarovski.
So rin.
Yeah.
Hey, boss.
Ay, wow. Ang cute
Wow.
Diba?
naman.
Cute. Four clover, ma.
Okay, next.
Mama, look.
And then this one.
Ayan. Oh, yeah.
Last one.
Nice.
I put
Wow.
Okay.
table.
Apple?
Perfume.
Wow, Jo Malone.
Last one.
Ano to? Last one.
Bag.
Oh.